Bale, nakakuha tayo ng unang booking sa Lalamove. Okay. Ang halaga nun is 86 pesos credit. Tapos maghanap na lang tayo ng kasabay mamaya. And guys, na-pick up na natin yung ano dito sa Urban Deca. Hindi naman siya mabigat guys. Pwede talaga ang pansabay. Hi ma'am, deliver po. Picture ako lang ma'am. Okay, tapos na tayo sa...
At dito nga, nakakuha na tayo ng pangalawang booking. Medyo malapit lang. Kaya pinick up ko na. Tara, G!
9. Tama po. Picturean ko lang ma'am. Talaga naman Tagaytay, bye! Layo. Ang salamat. Tama talaga. Hello po. Ma'am, Lalamove po.
Opo.
Ma'am, ask ko lang kung ano yung item. Wala po kasi akong lalabag.
Picture lang yun, kuya.
Picture?
Opo.
Ah, okay po. Copy. Lalo sa mga dadala. Ay, naabot pa ng ulan. Sheesh! Lapit naman na tayo. Oh my God! Ay, shit. Magkado. Yung bill natin, 183, tsaka 132. Para di mabasa. Let's go. Sana tama to. Lalamove, ma'am.
Ayan na ba?
Opo. Dito po yun, ma'am. 131. <laughs> Okay na, ma'am. Thank you po.
Thank you po. Bali, ang total ng kinita natin ngayon is 68 plus 250 plus 150 pesos.